Ay! Uy, Mars! Nandito ka pala!
Uy,
Uy, timing! Kain tayo ng ano, nilagang saba at bagoong. Gusto mo yun?
Naku, Argoy, si Tito Mars pa inimbita mo, eh, napaka-arte niyan. Naku, hindi ako makain ng ganyan. Maarte yan. O, di ba? Hindi pa nga nagsisimula ang arte-arte na, tsuserang bakla yan. Huwag na, huwag na, huwag mo nang yayain kumain ng saba. Baka mabulunan.
Paano ka? Nangyari?
Bakla, lagot ka bakla, na paano yan? Ang arte-arte, oh, wala na paano yan bakla.
Uy!
Ay naku, O A na girl. Overacting. Grabe, O A na talaga. Super O A na talaga. Sobra acting.
Ate!
Ano ba talaga problema, Mars?
Aragoy, hindi mo kasi nagets. Ayaw niya ng ano, ayaw ng saba. Ang gusto niya, pipino. Hindi siya kakain ng saba. Alam mo naman kung gaano ka-arte si Tito Mars. Gusto niya pipino, saktong-sakto to. Laki ng hole niya, oh. Pasok na pasok to. Pasok to sa banga. Ito na lang, ipakain natin sa kanya. Ayaw niya ng ano, kung ayaw niya ng saging, eto. Sigurado. Busog siya dito. Oh, ang arte. Ang arte talaga ni Tito Mars.
Uy! Saba at bagoong lang to! Ay, oo, eh, talaga.
Wala na, naubos na yung buhok mo, girl. Ang arte-arte ni Tito Mars nga. Ano ba sabi ko sa'yo, huwag na natin imbitahan yung kumain ng saba. Ayaw niya nga ng saba. Mas gusto niya nga itong pipino. Ang kulit mo naman eh. Pukpukin kita nitong pipino eh. Kulit mo.
Pasensya na. Pasensya na ho.
Hindi.
Hindi. Walang-walang pasensya-pasensya, Tito Mars. Binabastos mo ang pagkain. Dapat hindi yan ginaganyan. Sera.
Eh, parang binabastos mo na yung pagkain eh.
Hindi ba, girl? Naiimbierno rin ako. Binabastos niya yung pagkain. Chupa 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 chinis, kaloka, day. Kaloka talaga.
Ako lang babastos na pagkain.
So, anong kaartehan yan, Mars?
Kung hindi mo binabastos, okay nga, sige nga, explain mo nga, explain mo, explain mo, explain mo.
Papatulan ko na talaga to.
Ay, sandali lang, maghunos dili ka, huwag mong patulan. Naku, masisira tayo niya sa social media, hindi tayo mag-viral pagka ganyan. Huwag tayo mag-away-away.
Bitawan niyo ko. Bitawan niyo ko.
Tumigil ka na, bes, hindi mo natatamaan si Tito Mars. Natatabo mo yung langaw, kakaganyan mo. Lamok, langaw, ipis, nakakaganyan mo.
Bagoong isda.
Hindi, bagoong dolphin.
Hindi, binago nga na si Renang Becky yan.
Sili.
Hindi, almoranas.
Kalamansi.
Hindi, patola, parang ikaw.
Saging na saba.
Hindi, dildo, dildo yan. Pasok mo.
Sabi kasi, huwag mo nang yayain eh. O, tignan mo tuloy na impyerna ka, day.
Ate, pinagpapawisan agad ako.
Oo, eh naman, hindi pa nga kumakain. Pinapawisan. Dapat mong balusin.
Ang arte-arte. Lason ipakain mo.
Aray, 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 sakit sa mata.
Oy, Tito Mars, ano ba yan? Si Aragoy, tinatamaan mo na sa mata. Diyos me, baklang to.
Ba- bakla ang alcohol. Aray, aray, buwisit, buwisit ka. Tama na ba to? Naliligo na ako sa alcohol. Buwisit ka talaga.